Hello, mga katatay. For today's video, no, bigyan po natin ng pagsaludo, no, ang ating mamahal na guro dahil tomorrow, no, Friday ay araw ng mga guro, no. Pangdaigdigang kaarawan ng ating mga minamahal na guro. Ma'am, sir, nagpapasalamat po, isa po ako sa nagpapasalamat sa inyo, no, sa ating mga guro na matyagang nagtuturo sa mga anak natin, no, upang marami po silang matutunan at kanilang madadala, no, habang sila ay lumalaki, no? Sa mga guro po talaga, saludo po talaga ako, no? Kasi isipin mo ngayon, no, nag-iisa lang siya pero ang dami niyang tinuturuan, no? Kaya saludo ako sa lahat-lahat ng mga minamahal na nating guro, no? Noon, no, naalala ko noon, iba yung turo ng mga guro noon, ng teachers, no? Kasi dati pwede kang mapalo, pwede kang bigyan ng punishment kung ano man ang pagkakamali mo sa loob ng room, no? Pero ano ako eh, mas gusto ko yung ganun eh, hindi naman kalabisan, sakto lang. Hindi masyadong mapahamak yung bata para alam ng bata na nagkamali siya. O ngayon, hindi na eh. Naawa ako sa mga guro ngayon eh. Natatakot sila na isang pagkakamali lang nila eh, pwede silang ireklamo ng mga magulang, no? Pero hindi eh. Oo. Ilan lang naman, bilang lang sa daliri ang mga teachers na may kalabisan minsan sa pagtuturo. Pero kadalasan talaga ang guro gusto lang talaga matuto yung mga bata. Gusto lang nila talagang disiplinado yung mga bata. Kaya saludo ako nung 80s, 90s ako. May stick yung teachers, ang haba nun. Grabe yung stick nun. Pagka pasaway ka ng pasaway, pak! Palo ka sa kamay. Hindi, kuko, pipingutin yung singit mo. Pero gusto ko yung ganun eh. Hindi naman kalabisan yun eh. Hindi naman sobra-sobra yun eh. Para malaman ng mga bata. Kasi sa totoo lang, ng mga katatay, mga kananay, talagang iba na yung generation ngayon ng mga bata. Ang hirap mong sawayin, no? Iba eh. Hindi kagaya dati. Tingin lang eh. Di ba? Tingnan lang tayo ng teachers natin, tahimik na kaagad eh. No? Susunod na kaagad.
Kaya ang pagtuturo kasi ano yan eh. Yun talaga yung kagustuhan nila, yung hindi basta-basta yung teachers eh. Kasi hindi lang kaysa gusto lang, no, na para may sahod, hindi eh. Ano yun eh, pagtsatsaga din yun eh. Parang passion din talaga na makapagturo eh. Oo, kung iisipin mo, no? Kaya dapat eh, ang mga guro, no, itataas natin. Dapat yung mga guro ay bigyan pansin, no, ng ating government, no? Kasi lahat dyan nang galing eh. Mapa-abogado ka, mapa-doktor ka, o mapapulis ka, o ano man ang katayuan mo, no? Ano man ang profession mo sa buhay, sa kanila nag-umpisa eh. Diba? Kaya mas ano eh, mas gusto ko yung ang pamamaraan dati ng mga guro nung hindi pa dumami yung ano sa mga bata, no? Yung gumawa ng batas para kunting pagkakamali lang eh reklamo na kaagad ng teachers, no? Pero hindi eh. Ginagawa lang ng teachers yung sa tingin nila eh ikabubuti. Meron naman siguro talagang may kalabisan, pero bilang lang talaga sa daliri. Kaya ma'am, sir, sa lahat ng guro, no, bibigay pugay po ako sa inyong lahat, no? Dahil nandyan pa rin kayo, pinagsisikapan nyo na lahat ng bata, lalo na sa public school, nako, sobrang dami at ang kukulit, no? Paano nila kaya no, na ano, no, na napapagtiyaga na tiyagaan, no? Yung siyempre minsan pag sobrang dami, ang kukulit. Yung patient ng teachers talagang kailangan mahaba, di ba? Grabe. Kaya bigyan natin ng ano, masigabong palakpakan ng mga guro, no? Saludo po ako sa inyo, ma'am. Mabuhay po kayo. Sa inyo nagmumula lahat po ng naging successful sa buhay, no? Kasama siyempre yung mga parents, no? Motivation para sa mga bata. Kasi ang hirap ng mga bata ngayon, yung generation nila ang hirap, no? Hindi kagaya sa atin dati, 80s, 90s, 70s, talagang disiplinado yung mga bata dati, no? Ngayon, talagang iba na. Kaya, ma'am, sir, no? Happy Teacher's Day po sa lahat-lahat po ng mga masisipag at masigasig nating mga guro para turuan po ang ating mga anak. Mabuhay po kayo. Mahal namin mga guro. Bye-bye! God bless sa inyong lahat, mga kananay at katatay. Sa aking mga Facebook friends, followers.
Restricted po ako, no, hanggang tomorrow pa pala. Sobra. Pero ayos lang, no? God bless sa inyong lahat. Bye-bye.